Guys, welcome to my channel, ate Neng Vlog. Ayan, dito tayo sa ano guys, sa malapit sa barangay hall. Kasi meron din kaming tinitingnan dito na bahay na pwede namin upahan. Kaya yun, nagkausap na kami. Yan yung barangay sa likod ko. Sa harap ko pala. <laughs> Asa na si Nelson? Ang tagal. So, ayan. Ayan yung barangay, oh. Ayan po yung barangay hall, oh. Yan, so meron kaming tinitingnan doon sa may unahan na bahay at nakausap na namin yung may-ari. So, okay na yun kahit hindi ganun kalaki pero kasya naman kami doon at ang kagandahan doon makapagtinda ako. Kahit hindi naman ganun ang kikitain ko dyan, hindi naman katulad ng ano ng kikitain ko sa dati kong tindahan. Pero at least makapagtinda pa rin ako ng konti. So ayan, maraming salamat at nakakita pa na tayo. So nakailang ulit na kaming naghahanap at hindi kami nakahanap. Aray ko, hinintay ko yung mister dumaan pa sa barangay. Ano ba yan?
22, 23, 24.
Okay. So ayan guys, uwi na kami. Ayan, malapit lang dito guys kasi malapit lang maghakot. Nakahanap din sa wakas. Sino mga nagtatanim dito? Ayan oh.
Huwag na kumuha ka doon.
Kakuha ako ng sili oh.
Dari ka ni Kagawa Jenny.
Namimitas ako ng sili. Kay Jenny?
Mga street sweeper. Yung barangay.
Bakit ba? Namimitas lang naman. Masama ba yun? Ano ba yung ano nila? Bakal inano na na puro damo na.
Yung tindahan dyan, yung doon sa kanto, eh, pinaalis na sila doon.
Oh. Oh. Di ba kay ano yan dyan? Imong. Kay Toreng. Toreng?
Oo.
Eskwelahan. Dito nag-aral yung mga anak ko ng elementary. From grade 1 to grade 6. Ayan. So, ayan yung tindahan ko sa dulo guys. Sa bandang dulo ang aking tindahan. So, di ba? Paikot lang.
Bago-bago yung
Pero okay na yun. Basta may malipatan tayo.
ano na?
Kasya na yun. Mas malaki pa yan kaysa doon yung sa highway na 85, walang ventilation eh.
Sa?
Ang
Walang kwarto yun eh.
Wala nga, diretso lang. Hindi, okay lang naman yun kung meron siyang exhaust sa likod. Kasi ang inaano kasi, pagka nagsara ka na sa harap, paano ka nahihinga doon? Kung walang ventilation yung likod.
Ito, nangyari yan.
Ha?
Pag ginagawa yan.
Ay, hindi.
May malalaman natin yan pag nakagawa na.
Hindi, alam naman ng engineer yan eh. Lalo na sa mga ano ngayon, panahon ngayon, mga design ngayon, hindi naman pwedeng ganun. Na may ano talaga yan. Sa CR, kahit sa CR, may ano yan, may butas yan kasi saan sisingaw yung amoy? Babalik sa ano, harap. Ano ba yan?
Belt.
Belt ng?
Sa sasakyan.
Aw.
Bomber. Bibel.
Ah. So, ayan na tayo.